Hi, Dixie! Good morning! How are you? How are you today? Your second day in my house? Oh no!
Hey guys, uh, supportahan niyo po si Ori Official T V. Subscribe na kayo at like nyo at share.
Thank you po. Uy, bagong aso namin guys, oh. Ang cute. How are you, Dixie? Ayan, kagabi lang to dumating guys, kagabi. Oh, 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 oh. Ang bait niya guys. Di man lang siya umiyak kagabi guys, hanggang ngayon. Cool lang siya, cool. Hello, Dixie! Wow, ang cute naman. How are you, Dixie? Come here. Come here. Wow. Hello, Dixie. How are you, Dixie? Guys, ayan pala yung bago naming aso, guys. Kasi nawala na yung aming uh, strawberry. Ayan, pumanaw na after long, long six years. Yan ang bait niya. Welcome to my home. Kapalangga. Ayan. O, di ba? Hmm, cute niya. Oh. Mm. One and a half months pa lang yan, guys. Uy, strong siya. Very strong. Oh. Hawak siya, oh. Hawak siya sa kamay, oh. Ayan, oh. Mm. Ang linis niya, guys. Ang bango. Nung dumating, bumiyahe pa to. Saan nga galing to?
May Lagro yata.
Uh, Fairview sa may Lagro. Ayan. Mayaman ang may-ari nito, guys. Siya, guys. Kagabi lang yan dumating, guys. Ayan, yung kanyang diaper, oh. Dala siya ng kapitbahay namin. So, ano daw yan, guys? Ang lahi niyan, uh, anong lahi niyan?
Ang tatay Labrador, nanay Japanese Spitz.
Yun. Ang bait niya, guys. Hindi man lang siya kumahol. Magdamag. Hindi umiyak. Pero alam nyo, guys, one and a half months pa lang yan. Oh, han, laki. Hello, Dixie. Ang kanyang pangalan, guys, Dixie. Ayan, girl siya, guys, girl. Naku po, manganganak na naman ito. Ayan, uh, yung dati naming aso, guys, four times ata nanganak, three. O, four times yung nanganak, guys. So, after six years, nawala na siya.
Ito, dumating kahapon, ah, February seventeen. Ayan. Ang cute niya guys, oh. Ayan, si Dixie Girl. Ayan, welcome na welcome ka dito sa amin, Dixie. Ayan, alagaan ka namin ng maayos.
Member, new member of the family.
Ayan, new member ka sa family namin, Dixie, ha? Ayan, hanggang dito na lang guys. Bye-bye! Dixie!